Ngayon po, naglalagay ako ng uh, mindi. Mindi or as in tissue sa English. Mindi na Arabic. O, di ba? May natutunan kayo sa akin. Huwag niyo itanggi. Kahit ganito-ganito lang ako, may natutunan kayo sa akin. At ayan nga yung mindi. Tissue sa English, mindi in Arabic. Nilagay ko sa malaking plato. Plato or sahan in Arabic. Plato in Tagalog, plate in English. O, di ba? Ang bongga ko na marunong na ako mag-Arabic char. At ayan nga po, nilagay ko yung tissue kasi namili ng anak ng amo ko ng coffee Arabic na hilaw. So, sabi ni amo, hugasan ko raw po siya at i-drain. So, nilagay ko siya sa strainer. Hinugasan ko siya na limang beses. Tapos, nilagay ko siya sa strainer para po matuyong, tuyong, tuyo. Kasi kailangan talaga siya tuyong, tuyong, tuyo. So, ayan, hirap na hirap ako nga asikasuhin ng mindi. So, di ba parang naman napaka-special ng kape at kailangan talaga lagyan ng mindi. Char. Wala lang, gusto lang ni Amo. Pag si Amo nagsabi, sundin kasi tayo ay kadama lamang, di ba? At ayan, nilagyan ko siya ng mindi paulit-ulit at paulit-ulit. So, ayan, nakukunin ko na si coffee at ilalagay ko na siya para i-drain. Para daw po tuyong-tuyo, sabi ni Amo. Para po sipsipin ng tubig na mindi. So, nilagay ko po siya ngayon dyan. Ayan, kinalat ko ng bongga. Char. Ang cute niya, no? Ano yung nakita ko siya, hinugasan ko siya. Sabi ko, parang kuto ng aso. Baka magalit sa akin si Amo pag sinabi kong ganun. Sa atin, sa atin lang, ha? Secret lang. Sa totoo lang po, pag nakita niya sa personal, para siyang, ano, na, nung basa na siya. Di nakita ko sa, sa, ano, sa may lababo. Parang kuto ka ako ng aso. Char. Baka magalit si Amo sa akin, sabihin, pagkain yan. At ayan na, iniisa-isa ko siyang uh, ilagay para naman ay matagal-tagal kahit papaano ang aking video. Char. <laughs> Yun talaga yung purpose, para matagal ang video. At ayan, ikalat natin siya para syempre naman pagka ano siya, matuyo siya maigi, para masipsipin maigi ng tissue ang kanyang water. So kailangan ikalat natin siyang maigi. Buong plato kailangan nakakalat siya. O iba, binagal-bagalan ko na yan ng konti. Konti lang naman, hindi naman masyado. At uh, parang matagal-tagal naman ang aking pagte-take ng video kasi wala akong ma- wala akong mai-content. Wala lang. Ilang days na ako walang content. So, ayun. So guys, kanina diba meron akong hinugasan kasi na um, dala ng anak ng amo ko na coffee Arabic. Tapos, sabi ni madam, i-drain ko raw, i-strainer ko, ilagay ko sa strainer. Tapos, sabi niya, pagka wala ng ganong tubig, magano ko ng malaking plato, yung plato nila na malaki. Tapos, lagyan ko ng tissue or mindi sa Arabic. Tapos, ilagay ko na po ito doon para matuyo. So, ito na siya. Ayan po, hilaw pa po siya. Lulutuin pa siya. So, pag niluto to, papakita ko po sa inyo. Yan lang. Dito ko siya nilagay para matuyo agad. Kasi bukas ang bintana.